Oo, punta na. Sige. Hoy! Sino ka? Ha? Sino ka?
Patay kang bata ka. Ano, sige na, putok mo na yan. Pang hinihintay mo.
Hayop ka, Rolly.
Wala naman akong pakialam dyan, kaya patayin mo na yan. Isa lang naman ang misyon ko dito, ang patayin ka. Sige na.
Ganito na lang. Bakit hindi na lang tayo magsabayan?
Sabayan gusto mo, ha? Sige, tara! Tara!
Sabayan pala eh. Gusto ko yan.
Pang hinihintay niyo. Sabayan na!
Long, yung mga bata! Ayop ka!
Bong, oh, itakas mo na yung mga bata. Ako na bahala rito. Sige na. Sige, sige. Sige na.
Sandali, <laughs> Karina. Easy lang.
Sorry, sorry.
<laughs> Ano ba nangyari? Ba't parang napaka-alerto niyo naman ngayon?
Wala. May naramdaman lang kasi akong... May naramdaman lang ako bigla.
Na?
Na marami pa tayong bagay na hindi pa nalalaman.
Tulad ng... Pasensya na, Ma'am Karina, eh, hindi ko ho kayo maintindihan.
Bigla ko lang naisip. Gaano natin kakilala si Manuel? Sino ba talaga siya? Bakit niya ginagawa to?
Di ba dahil nga raw sa anak niya, Ma'am Karina?
Pero bakit ganun siya ka-impluwensya?
Alam mo, tinanong ko nga rin niya sa sarili ko eh. Kaya nung kailan hinanap ko rin yan online. Pero ni kahit isang impormasyon, wala akong nakita tungkol sa kanya.
Hindi kaya
Naiisip mo, isa rin siya sa kalaban natin.
wala ko ebidensya. Pero yun ang kutob ko.
<laughs> Sandali, Ma'am Karina. Hindi naman dahil sa misteryosong tao si Boss Manuel, eh kalaban na natin siya. Kasi kung hindi natin siya kakampi, malamang hindi niya na tinutulungan si Lolong hanggang ngayon. Pinatay niya na yun o tayo.
Marami na talaga ako siguro ang iniisip. Sa dami ng pinagdaanan ko, hirap na siguro talaga ako magtiwala. Tara na. Kailangan pa natin tumuloy.
Tulungan mo. Tanggalin mo yan. Tanggal, tanggal. Tanggal. Ikaw, tanggalin mo yan. Pakawalan niyo na isa. Sige. Okay lang kayo? Okay lang po, salamat. Salamat po. Tara na. Alis na tayo.
Ano ginagawa niyo, ha? Ina! Walang gagalaw!
Alis na! Dali! Bilis!
Ano, Lolong? Alam mo, ganun-ganun na lang, hayop ka! Dito tayo sa labas! Hmm?
Pakito, huwag mong idamay ang batang yan.
Halika!
Huwag mong idamay ang batang yan. Bitawan siya! Ano? Itigil mo na kahibangan mo, Pakito. Huwag mo nang idamay ang bata.
Tumigil ka sa diskarte ko! Hoy! Tumigil kayo! Hindi lang diskarte mo sisirain ko! Hoy! Lolong!
Ivan, mukhang dehado ka sa mag-ama na to, ah.
Hindi pa ako tapos.
Ano ba? Sama kayo! Ay, si Lolong! Hoy! Akin baril mo!
Hayop ka!
Ako ba yung hayop? Uy! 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 Uy!
Mamatay ka na!
Ha? Hoy!
Saan mo na? Hey! Labas! Lumabas ka! Parating na! Mga pulis! Tara na!
Bala ang baril mo!
Labas! Ah!
Sumuko ka na! Lumabas ka na dyan, ibaba mo yung baril mo.
Huwag ka nang lumaban!
Hindi ako ang kalaban nyo dito. Yung mga tumakas ang dapat niyong huliin.
Sabihin mo, ikaw ba ang pangil ng Maynila? Lolong? Ikaw ang pangil ng Maynila?
Katulad sinabi ko kanina, hindi ako ang kalaban niyo dito. Kakampi niyo ako.
Wala kaming Kakampink kriminal.
Master, paano to?
Pasensya na, pero ang batas ay batas.
Pero papaano yung mga kriminal na nakatakas?
Trabaho na ng mga pulis para huliin yung mga yon. Ang trabaho namin, huliin ang mga vigilanteng katulad mo.
Baba mo yan baril mo. Ibaba mo yan! Saan kayo pupunta? Long, sakay!